Magandang araw sa inyong lahat. Unang kuha, unang video sa aking bagong cellphone. <laughs> Malinaw na ba ang kuha? Oh, dun sa mga nagbabash na malabo ang aking video at camera. O, ayan na. Malinaw na. <laughs> O, ayan, manawa kayo sa mukha ni Coco Martin. Este, Louie Villar Garcia pala. <laughs> At siya lang naman ang pinakamagaling gumawa ng cellphone sa buong Santa Rosa. At sa kanya ko din kinuha yung cellphone. Siya na din ang nag-ayos ng kung aning anek. <laughs> At first time ko nga magkaroon ng ganitong cellphone. Napakadiwara pala at napakadaming inaayos. Nakakaloka. <laughs> Sa mga gustong magpagawa dyan ng cellphone, puntahan nyo na siya sa Santa Rosa Public Market sa loob ng palengke. Paglabas ko nga ng shop niya, dumaan muna ako sa loob ng palengke para kuhanan yung mga yan. I-check ko kung colorful nga ba. <laughs> Dumaan na din ako sa plaza at ibinidyo ko ang buong plaza ng Santa Rosa. Napakadaming estudyante at napakadaming taong namamasyal dyan. Napaka-fresh ng hangin kasi nga napakadaming halaman. So ayan nga, pauwi na ako ng bahay. <laughs>